Presyo ng isda sa ilang pamilihan sa NCR tumaas ayon sa Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Tumaas ang presyo ng isdang tabang na pumapalo sa 30 pesos ang kada kilo. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ang presyo ng bangus sa 250 pesos ang kada kilo mula sa dating 150 pesos hanggang 220 pesos ang kada kilo. 170 pesos naman ang kada kilo sa tilapia na mula sa dating 110 pesos kada kilo. Ayon kay Tugon Kabuhayan Co-Convenor Assis Prez, napilitang magtaas ng demanda para sa freshwater bunsod ng mababang supply ng saltwater fish. Anya, kapag may full moon, mababa ang huli ng mga isda sa tubig alat. Ito rin ang isa sa dahilan sa paggalaw ng presyo. Habang nanatili namang mababa ang supply ng galunggong. Nauna nang sinabi ng DA na layunin ng pamahalaan na maibalik ang presyo ng bangus sa 50 pesos hanggang 70 pesos ang kada kilo. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.